Umaga mga kabady, uh, bagong araw na naman. Uh, may trabaho ako ngayon, syempre magdi-deliver na naman tayo. Baka ngayong araw, uh, syempre sana maubos yung parcel ko. Ang hirap pag may tira, napapagalitan ako, grabe. So yun na lang muna mga kabady, mamaya uh, samahan nyo ako sa aking pag-area. Salamat mga kabady sa nanonood ng video ko. Uh, salamat sa inyo mga kabady. Ngayon mga kabady, mag-area na ulit tayo. Uh, bali nakapag-deliver na ako ngayon mga kabady. Tingnan nyo ang aking area, liblib mga kabady, liblib. Sige sir, ano nyo yung masasabi nyo dyan? Yan ang order nyo para maano natin doon.
Ay, ba't ko ibalik pa ngayon? Huwag na, huwag na.
Oo, ma...
Ay, ako, yung tagal na yan ako po.
Uh, ayan mga kabady, yung kanyang in-order mga kabady. Silver yung order niya. Ang dumating stainless.
Oh.
Ito naman isa. Mga kabady, magkano ang halaga niyan, sir?
Good yung isa, good.
three seventy ito eh.
Eh, ito, ito. Ito daw, three seventy. Ang laki silver niyan.
Silver.
Pero pag hawakan nyo mga kabady, ano siya? Ah, plastic.
Yata panta, yata kanina ng aso.
Oh, kadena daw ng aso yan. Ay, magkano bilhin nyo din eh? Hindi mo to silver eh.
<laughs> Hindi nga.
Silver yan.
Hindi man, hindi man silver yan.
Hindi, hindi to silver. Ano lang yan?
Ah, hindi nga.
Stainless.
Stainless yan.
Stainless.
Oh, pero hindi siya pure na itim na.
Stainless.
Pero uh, ex expected nyo, silver yan. Isang yun po.
Hmm, hindi.
Stainless din.
Stainless. Din ganito nga stainless din nga. Hindi man silver. Ay, ang dumating nga ito.
Hmm.
Ay, hindi kung yung silver na ganyan, mahal yan. Hindi man mo kukuha ng three seventy yan.
Hindi yung stainless eh, yung ano.
Kaya nga, oh. Pero kintab ko yan, hindi kayo <laughs>
Nagdala sa akin ngayon taga, ano naman.
J N T.
Silver eh, hindi. Kilala ko yun. Doon ako papagawa ng aparato.
Shopee Express.
Doon ako papagawa ng aparato eh.
Ah.
Taga San Antonio.
San Antonio, laki ano.
Ah, taga San Antonio.
Suit mo, daig pa si ano, si...
Yan.
Hip hop eh, hip hop.
Sa inyo na.
Si ano, ano. Hello mga kabady. Uh, back to area na naman tayo mga kabady. Ito na naman yung ating ano, ah, area. Talagang magandang panahon ngayon, mainit. Pero ito ang ating area, liblib mga kabady. Uh, maganda nga at hindi siya umulan ngayon. Ayun, oh. Sobrang init. Pero ganda dito dumaan mga kabady dahil maraming puno. Hindi tayo naiinitan. Ayan, oh. Medyo delikado lang mga kabady. Walang mga bahay-bahay nga. Gaya nung una kong vlog sa inyo, wala nga talagang bahay dito. Malayo, malalayo ang mga bahay.
Yeah. Pupunta na ulit tayo kay Madam Canicula. Yung una nating dideliveran ngayon mga kabady. Ah, wala pa tayong magandang camera mga kabady, cellphone pa lang ang gamit natin. Pero soon, abangan nyo, may mga baka makabili na rin ako ng ano, bago cellphone. Ayan mga kabady. Ito na kay Madam. Yo. Shopee po, Shopee. Ayan. Sige po, okay lang madam. Check ko lang po madam. Uy, huwag ka na magalit. Check ko lang madam ha, yung inyong parcel. Malaki ito eh. Yan. Tumawag na po kay madam eh. May iniwan daw pambayad. Yan. Yan, parcel ni Madam Can Canicula, mga kabady. Ano. Yo, tinawagan ko po. Yan. Yan mga kabady, dadaan na naman tayo mga kabady sa tulay, na mga ikling tulay, ano mga kabady. Oh. Pwede tayo mahulog dito mga kabady, madulas ngayon. Ayan oh. Woo! Mga ilog na naman mga kabady, ano. Yung mga daan natin mga kabady, ngayon ay hindi tayo makapag-video dahil napakadelikado ng daan mga kabady. Hindi kaya mag-video mga kabady. Ayan, ayan oh. Sino mga kabady dito, ayan oh. Yung iba, tinatanaman nila mga kabady ng munggo. Yan. Ay kaya, yan, mga dali na tayo mga kabady. Yan o, napakadelikado ng daan mga kabady. Ilog yan. Pwede tayo mamatay pag nahulog tayo dyan. Kaya pagbibideo natin, delikado. Pero para sa inyo mga kabady, bibidyoan natin. Yan o. Talagang ingat-ingat tayo mga kabady. Talagang lalaglagan mo dito, ilog. Ayan o. Woo! Pag mga may hina-hina ka ngayon oh, mga kabady oh. Kita mo na may ilog buddy oh. So, pwede ka mahulog. Yo, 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 yo. Katakot talaga mga kabady ang daan dito. Yan, lalo na dito mga kabady. Pero dahil sa araw-araw nga ako nag-area dito mga kabady, eh nasasanay na rin, pero delikado. Oh, grabe. Ayan oh. Wala tayong mga, ito mga pala mamaya mga kabady, upload natin yung mga video natin ngayon. Mamaya, upload ko ito mamaya, papakita ko sa inyo yung mga na-deliver ko, yan oh. Yun. Yun mga kabady. Hmm. Nakakatakot yung daan natin mga kabady, talagang tao lang ang kasya. Kitang-kita nyo naman ang mga ano, yan oh. Nakaisang kamay lang ako kabady oh. Hindi kaya ng dalawang kamay dahil wala tayong pang-camera. Pag nilagay ko naman dito kabady yung ano, camera, yung cellphone sigurado, ang labo ng ating kuha. Ayan.
Whew. Kanina, ang lakas ng ulan dito mga kabady. Buti nga ngayon eh, mahina. Kaya uminit. Dahil araw-araw naman mainit dito mga kabady. So yun, nandito na tayo sa ating dideliveran mga kabady. Yan. Ah, tigil muna yung camera natin mga kabady, ano. Yun. So mga kabady, no, si, si Madam, yan, dinala natin yung parcel. Yung dineliveran natin si Ma'am Andaya. Hello ma'am. Ayan mga yes, Ma'am Andaya. Ito yung bahay niya madam, oh. Mga kabady, yung bahay niya, oh.